Good morning, good morning. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Good morning. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Minsan pa, tayo po'y maglalaba, Laba Dami, Labango. Ang tunay na macho man ng Tondo, Manila. Laba Dami, Labango. Kita nyo po yung lalabhan ko. Bibidyo ko para makita nyo po ano. Apat na kilo. Tignan natin. Ito po ano. Tignan natin. Kikiluin. Ayan po yung pangkilo namin. Okay. Tignan natin kung ilang kilo ito lalabhan ko sa umagang ito. Ayan. Apat na kilo. Ayan o. Kita nyo po ano. Apat na kilo. Yan. Yung aking lalabhan na damit. Ito. Yung powder na sabon. Apat nito, apat. Ang ilalagay ko. Then ito, surf, apat din. Para mabango. Yung surf nilalagay ko po sa huling banlaw. Sinasama ko na po sa mismong loob ng makina, no? O washing machine. Yan. Ito po ah. Tapos meron sa baba ng Zonrox. Yung pandicolor din po. Ang oras, alas nuwebe twenty-five. Yan. Ano po? Kaya pag na kumpleto na po yung laba dami labango, yung alas dose. Alas dose. Tapos na yon. Ano po? Tanghalian. Sige. Sisimulan ko na pong ibaba. Yan ano. Kailangan dito po tayo nagsisimula. Simula tayo in Christ alone. Ano po? In Christ alone. Dapat dyan po tayo nagsisimula, ano? God bless. Ayan. Mga halaman ni Sister Baby. Oh.
Ayan, mga halaman. Ayan po. Ayan. Yung washing machine na automatic po ang gagamitin ko, ano? Ayan, wala pang ilaw. So, ayan. Yan po yung drain papuntang imbornal. Ito naman yung batsa, lalagyan ko tubig ito kasi mahina ang tubig. Minamano-mano ko po yung washing machine. Wala naman pong problema, ano? Natutunan ko na yan. Ito naman ang aking gwardiya, si Summer. Ayan. Si Summer. So, ayan. Pang seven kilos yan. Ngayon, magtataka kayo, hindi ko po ginagamit ang pitong kilo. Hanggang apat lang, kumare. Kung may sumobra sa apat na kilo, konti lang. Kasi po, nasubukan ko na po yung limang kilo, <laughs> hindi niya ma, hindi niya maigalaw ng gusto. Sabihin, hindi niya naiikot, kawawa naman yung makina. Yan. Ito hindi ko ginagamit ito. Hindi po bumawa ang damit eh. So, nilalagay ko diretso yung pabango, Downy. Ito yung Zonrox. Di color. Ayan, ano. <laughs> Ayan, si Summer, ang aking gwardiya. Ayan, maglalagay na tayo ng tubig, ano. Ay, lagyan na natin ito. Ito po yung sinasabi kong mano-mano. Kasi po mahina ang tubig.
No? Tignan nyo po gaano kahina. Hindi po siya sasampa rito sa hose ng washing machine. Kaya ginagawa ko, mano-mano. Ano po, ayan. Ayan, no? Kuha tayo rito. Diretso natin dito. Ayan. Okay. Oh. Ayan, ganyan lang po, ano? Kasi nga po, mahina ang tubig. Mano-mano. Napag-aralan ko na yan, ano? Napag-aralan ko. Wala pa, hindi pa nakasaksak ang makina. Tatlo muna, tatlo. No? Tatlo muna. No? Opya. Yan. So, may chlorine na. Dagdag ng tubig. Yan. Baka magtataka po kayo, baka sabihin nyo, baka masira yung makina. Hindi po. Napag-aralan ko na po gusto yan. Siguro po, pinaisip sa ako ng Panginoon Diyos. Gawa ng mahina ang tubig dito eh. Ayan. Po. Yan. Pwede na ako magbabad. Okay. Ayan.
Ayan, kuha tayo. Ayan. Kaya yung Zonrox po, di color. Para wag kumupas. Kung mapapansin ninyo, iba-ibang kulay. Pero walang kumukupas po dyan. Ayan. Kasi alam na po namin yung kumukupas. No? Yan. Dito muna po siya mag-i-stay hanggang mapuno ko yung dapat ko punuin sa tubig at saka ko paandarin ng motor. Okay. Dadagdag tayo ng tubig. So, nadagdagan na po ng tubig. Ilalagay ko na yung isa. Ito. Ayan. So, kulang pa yan. Ito, medyo marami ng tubig. So, dadagdag tayo ng tubig. Ito, yan. Yan. Hanggang labi na. Yan. Idadagdag na natin ngayon to. Ayan, no. Kita nyo po, nahalo kayo, no. Mamamaga yung dumi dyan. Mamamaga. <clears throat> Ito.
Isang pantalon. Maong. Isa lang po yan. Yan, ano po. Yan. Habang hinihintay ko mapuno yung ano, yung mga yan. Pagkatapos pati ito, doon pa lang pahanda rin ng makina. So, ganun lang po kasimple, ano. Naka-prepare na, nakababad na, ika nga. Yan. Kaya kung anong oras uminto yung tubig, mapuno, sigurado magang-magana po yung dumi nito. Yan. Babad na babad na, no? Yan. Pang pitong kilo yan, pero nakita nyo naman, kinilo ko, apat na kilo. Hindi pa nakasaksak o makina, wala pa pong uh, kulay. No, ganyan lang po. So, maya-maya, paandarin na po natin. Basta na puno po, tignan nyo kayo hina ang tubig ko. Kung hindi mo tutulungan ng machine, kawawa naman, matagal. No? So, yan ang pinaglagyan, no, damit. Wala na. Wala na laman. Ito po. Ito po yung downy. No? Yan. Ilalagay ko sa huling banlaw. Yan. Para mabango yung damit. Ito po. Kasi, nasubukan ko na po, ano. Nung araw dito ko sinasabay yung downy. Ito, to. Lagyan ng downy ito eh. Kaya lang, hindi po mabango yung damit. Tataka lang ako bakit hindi mabango ang damit. So, nag-aralan ko, simple lang. Ilagay mo na dito ang diretso yung downy. Ako, dito. Para mabango. Yan. So, isasara ko na po, ano. Ito naman yung downy, ano. Yung tubig, meron na yan. At malapit na mapuno. Yan, ano po. Sasaksak na natin yung kuryente. Ayan, pwede na siyang paikutin.
Ayan. Eh, hanggang dito na lamang po, ano? Itong ating video sa aking paglalaba. Tignan niyo po. Pero pag nagsisimula kayo, prayer muna. Panginoon Diyos, samahan mo po ako sa aking paglalaba. Sana wala pong maging aberya sa kuryente at tubig. Maging ang makina pong ginagamit ko sa washing machine. In Jesus' name, Amen. So, limang tubig. Simulan na po natin. Amen and amen. Ayan, nagsimula na. Eh, nihinto siya mamaya pag na-reading niya, nakulang ang tubig niya. So, susuportahan ko siya mamaya. Dadagdagan ko, ano? Dito ako kukuha ng nakatabo na lang. No? Ayan, ano? Ito po, antimano, naka-timer na po yan. Huwag na kayo mag magagagalaw pa rito. Maloloko lang. Ano po, ayan. O, sigurado yan na magana po yung dumi niyan. Gawa ng nababad eh. Po, ganyan lang po ang aking ginagawa. Ito po ang gawain ng Macho Man ng Tondo, Manila. Laba Dami, Labango. Ayan, mukhang hindi na siya ihinto. Mukhang tamang-tama na yung tubig kasi po nasa labi yung sukat ng lima.
No? Sana meron po kayo natutunan ano, sa aking munting video. Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, ano po? Ayun, huminto siya. Ibig sabihin kulang. So, dadagdagan natin. Ibig lang sabihin, naramdaman po kulang ang tubig niya. Ganun po advanced ang technology nito eh. O, sara na natin. Ayan. Ibig sabihin, twenty minutos po yan. twenty minutes na naglalabas siya, paikot-ikot, hanggang sa itatapon na niya po sa imbornal. So hanggang dito na lamang po ano, itong aking munting video. Sana meron po kayo natutunan. Automatic po ito. Maginhawa ang dating. Po. Ayan. God bless us all.